Hello sa lahat! Sobrang init na ng panahon ngayon, kaya naman naisipan namin ni Ken na mamasyal. So tara, samahan niyo kaming puntahan ang Quituinan Hills. Isa ito sa pinakamagandang tourist spot dito sa Camalig, Albay. Dahil para sa akin, dito makikita ang pinakamagandang view ng Mayon. Maliban sa perfect spot ito for memorable photos, maganda din magpicnic dito habang ini-enjoy ang magagandang tanawin at malamig na simoy ng hangin. Share ko lang, way back in twenty eighteen, after ng kasal namin ay dito ko pinasyal ang mga bisita namin from C D O at N C R. Noon wala pang entrance fee, pero ngayon may thirty pesos na na entrance fee per head at forty pesos for environmental fee. Ang parking fee naman nila ay twenty pesos. Marami nang pinagbago ngayon at para sa akin mas masaya na mamasyal dito. Aside sa may mga binibentang pagkain at inumin, ma-enjoy mo rin ang view habang nag-horseback riding, A T V at ang maganda dito ay free humiram ng picnic mat, kailangan mo lang mag-present ng any valid I D. Isa pa sa nagustuhan namin ay may playground na ngayon.
Daddy, come, come!
Ang galing, ano kaya oh?
Come to playground.
Perfect sa mga kids katulad namin. Sobrang na-enjoy ni Keisha dito dahil maraming iba't ibang libangan gaya ng slides, swing, seesaw at marami pang iba. Ang sarap sa pakiramdam bilang nanay na makikita mo ang anak mo na sobrang nag-e-enjoy. At ang maganda pa ay may mga upuan na or pwesto na para maging mas comfortable sa pag-upo habang ini-enjoy ang magandang paligid. Para sa mga nagbabalak pumunta dito, pag galing ka pong Daraga o Legazpi, kailangan mo lang sumakay ng jeep biyaheng Camalig, Guinobatan, Ligao o Polangui at baba ka lang sa may sentrong Camalig, Albay. Pagbaba mo ng sentrong Camalig ay may seven eleven doon at sa gilid naman noon ay makikita mo ang mga nakaparadang habal-habal at tricycle. Nasa five to fifteen minutes lang ang biyahe papunta dito. Para sa akin, sulit na sulit mamasyal dito. That's all for this video. Thanks for watching. Bye!